Yun, sa wakas magagamit na natin ulit tong jeepney natin dito boy. <laughs> Ito pala yung pampasada kong long jeepney mga tropa. Ayan o, pwede na natin ulit tong magamit guys at maipasada. Eh kasi kakatapos lang pala nito gawin dito may talyer mga tropa. Ayan o, tignan nyo. <laughs> Sobrang namiss ko tong jeepney natin guys. Ang tagal natin tong hindi na ibiyahe kasi nga nasira to boy yung makina. <laughs> Tsaka natagalan rin pala yung pag-aayos nito dito sa may talyer mga tropa. <laughs> Yan, dami kasing nagpapaayos dito guys. Eh pwede na natin ulit tong maibiyahe mga tropa. Ayan o. So tara tara, check nga natin dito guys. Eh buksan natin ang pinto dito boy. Ayan, check nga natin dito mga tropa. Yun, sakto, kulay green na to lahat guys. Ayos na talaga tong jeepney natin boy. Pwede na nating maibiyahe mga tropa. <laughs> Ayan guys. Eh teka, meron palang lalaki dito sa may taas ng truck mga tropa. Tara tara, tanungin nga natin yan boy. Eh bossing, anong ginagawa mo dito sa may taas? <laughs>
Ah, ikaw pala yan, idol. Eh, nag-aantay ako dito. Eh, pinagawa ko kasi yung jeepney ko dito sa may mekaniko. Napakatagal ayusin.
Eh nagpagawa rin pala tong tropa ko dito kay bossing na mekaniko guys, yun oh. Eh talaga matagal maggawa dito bossing kasi nga marami tong inaayos eh. <laughs> Eh siya lang kasi yung mekaniko dito sa lugar natin eh. Kaya medyo matagal talaga ang paggawa niya ng mga jeepney. Eh ito nga long jeepney ko, sobrang tagal ko rin tong inantay.
Ganun ba, idol? O sige, sige. Sana maayos niya na agad kasi kailangan ko nang bumiyahe.
Eh huwag kang mag-alala tropa, maayos din agad yan. Eh konting antay na lang, makukuha mo na rin yung jeepney mo. <laughs> So yun guys, eh habang nag-aantay pala dito si tropa na makuha niya yung pinaayos niyang jeepney guys, eh pwede mo bang i-like tong video? At kapag na-like mo na, eh mag-subscribe ka na rin dito sa ating gaming channel mga tropa. Ayan o. So ito boy, pwede na natin tong ibiyahe mga guys. Ang gagawin pala muna natin dito mga tropa, eh, syempre lalagyan natin ng konting gasolina to guys para makaabot tayo dun hanggang sa may gas station mga idol. Ito boy, tapos na rin natin malagyan mga tropa. Yan, okay na yan. Tapos sakay tayo dito guys. Opya, sarado natin ang pinto mga tropa. <laughs> Buksan natin ang engine boy. Uy, grabe, na-miss ko talagang i-drive to guys. Ayun oh. Ang sarap pa naman nito i-drive mga tropa. Smooth na smooth pa naman yung makina nito boy. <laughs> Eh, so yung punta lang tayo ng terminal dito mga tropa. <laughs> O, check pala natin dito guys yung mga presyo ng mga gasolina mga idol. Tingnan nga natin dito mga tropa. Yan, atras lang tayo dito guys. Eto boy, magkano yung diesel dito? 7 mga tropa. <laughs> Tara tara, check pa natin dito sa iba guys. Baka mayroon pang mas mura mga idol.
Eto, check nga natin dito mga ropa. Uy, 60 pala dito boy. Naku, ang mahal dito mga guys. Try natin dun sa isa pa. <laughs> Meron pa naman dalawang gas station dito mga idol eh. Up, eto mga guys, check natin dito boy. Magkano dito mga tropa? Uy, 57 din boy. Naku, parang ang mahal naman nito mga ropa. Try pa natin dito. Meron pang isa dito guys eh. Eto, check natin dito boy. So tara tara, tingnan nga natin dito mga ropa. Naku, 55. Siguro eto na yung mas pinakamura mga idol. Eh, so yun, pwede na dito guys. Magpapagas na tayo dito mga tropa ng full tank kasi <laughs> bagong labas tong jeepney natin sa may talyer mga tropa. <laughs> Kaya kailangan nating i-full tank to mga bossing. Ayan oh. Up bossing, pagas nga ako dito bossing. Patayin natin yung makina ng mga tropa. Siyempre, pupull tank natin yan guys. Let's go. So yan boy, kinukuha na ni idol yung panglagay niya ng gas dito mga tropa. <laughs> Tapos aantayin lang natin yan mga guys.
Eh bossing, gusto mo ba ipalinis dito yung windshield mo?
Ay hindi na po bossing, ako na po ang maglilinis niyan. Kaya ko na yan. <laughs> Eh nag-alok si tropa dito na linisin yung windshield natin. <laughs> Eh may bayad kasi yun eh kapag nilinis to. <laughs> Kaya tayo na lang ang maglilinis. Madali lang naman yan eh. So yun boy, habang nag-aantay tayo matapos dito yung paggagas sa jeepney natin mga tropa. Eh na-like nyo na ba tong video? Kung hindi pa, i-like mo na yung video natin. Mag-subscribe ka na, dali, para mabilis matapos to mga tropa. Ayan o, let's go. Namiss ko talaga tong jeepney natin guys. Ayun, natapos na rin si tropa guys. Tara tara, abante na tayo at pumunta na tayo sa terminal. Eto boy, let's go. Punta na tayo dun guys. Excited na akong pumila dito boy. Grabe, ngayon ko na lang ulit tumaiba biyahe mga tropa. Ito guys, andito na tayo sa terminal mga tropa. Ayan, pangalawa pala tayo dito sa pila boy. So yun boy, habang nag-aantay tayo dito guys, eh mag-aalmusal muna tayo dito mga tropa. Oh, eto si Idol oh, naka-pink jeepney at Hello Kitty mga tropa. <laughs> Ang astig naman yan. So eto guys, bili lang tayo dito. Yan guys, nakabili na tayo mga tropa. So tara tara, kakainin lang muna natin dito guys. Ito, upo lang tayo dito boy. Up. Ayan. Ito boy, eh mukhang medyo marami yung mga pasahero natin ngayon dito ha. Ayan oh. Ang daming nagsisilabasan guys. So yun, pumasok na sila dito sa jeepney natin boy. Ito, meron tayo agad ditong apat na pasahero guys. <laughs> So tara tara, eh mag-aantay lang tayo dito mapuno yan boy. Kainin pa natin yung natira dito guys. <laughs> So eto, oh ate, saan ba ang biyahe mo? Biyaheng Bulacan ka ba? Ayan, sakay ka na dyan. <laughs> Eh, bilisan nyo. Ito boy, may dalawang senior dito mga tropa. Yan, sakay kayo dyan. <laughs> So meron na tayo ditong 7 na pasahero mga tropa. Nakukulang pa yan boy.
Eto boy, konti na lang, malapit na rin tumapuno yung jeepney natin guys. <laughs> So tara tara, check nga natin dito mga tropa, ilan pa yung kulang. Op, eto boy, kulang pa ng isa dito. O mga bossing, pausog lang dito. E pakisiksik lang po ng konti para magkasya si ate. Ayan o, eto boy oh, eto si Manong oh, Manong, kaliwa ka Manong, kaliwa, kaliwa. <laughs> O, kaliwa, maluwag pa dyan sa kaliwa. Uy, eto, may isa pa dito sa kaliwa mga bossing. Eto guys, oh, isa na lang yung pasero na inaantay natin dito. Lalarga na. O, isa na lang, isa na lang. So, eto guys, ay, eto, pakiusog lang po. Eto si Manang, oh, yung senior natin dyan, pakiusog, yan. So, yun boy, puno na yung jeepney natin dito guys. Pwede na tayong lumarga mga tropa. Oh, sakay lang tayo dito boy. Okay na to guys. So magsusukli lang pala muna ako dito mga tropa. Eto guys, larga na tayo dito mga tropa. Ayun oh. So let's go, punta lang tayo dito sa terminal guys. Puno na tayo dito mga tropa. <laughs> So yan mga idol, dire-diretso na lang tayo dito guys. <laughs> Eh mabilis ang biyahe lang pala yung gagawin natin dito mga tropa. Eto guys, sa wakas nandito na tayo sa may Bulacan mga tropa. Ayun, dadrop lang natin to mga guys dun sa may drop off. So eto boy, check nga natin yung mga <laughs> kung ilan pa yung pasero natin dito mga tropa. Yan, check nga natin dito boy. Oh, medyo marami-rami pa to mga tropa. <laughs> Meron pa tayong nakasabit dito ah. Uy bossing, paano ka nakasabit? Eto guys, oh, may sumabit dito. Di ako nagpapasabit eh. So yun boy, drop na nga natin yan mga ropa. Ito na guys, andito na ako mga idol. Op. Oh, babaan na kayo dito guys. So hanggang dito na lang tayo. So yan boy, pababain na natin yung mga pasero natin dito mga tropa. Yun. <laughs> Eh, so yun guys, andito na tayo boy. Makatambay nga muna dito sa may court mga idol. So, eto guys, andito na tayo sa may court mga tropa. Uy teka, bakit ang itim ng ano natin dito boy, pusok ng jeepney natin guys. Parang nadali ulit yung ano natin dito, ang radiator. <laughs> Eh, so yun, ano kaya magandang gawin dito mga tropa? Eh gusto nyo bang manlibre ako ng gas dito mga idol? Sakto, hindi pa nakapanlibre tong long jeepney natin boy. <laughs> So yun, eh dahil nagamit na natin ulit tong long jeepney natin dito mga tropa at naibiyahe na natin, magpapalibreng gas ako dito sa mga tropa natin jeepney driver. <laughs> Eh, ililibre natin sila ng ganito mga idol oh. Eh, so yun guys, eh maghahanap lang tayo dito ng maswerteng jeepney driver guys na ililibre natin mga tropa. So eto boy, mag-aantay lang pala tayo ng pupuntang jeepney driver dito guys. Ang pupuntang jeepney driver dito, ililibre natin ng gas mga tropa. <laughs> Eto, bibilan natin sila dito ng ano, ng ganitong diesel can mga idol na magagamit nila kapag emergency mga tropa. Naubusan sila dito ng gas mga idol. Meron silang magagamit na katulad nito boy. Ayan oh, tingnan nyo. <laughs> So yun boy, mag-aantay lang tayo ng maswerteng jeepney driver dito guys. Eh syempre, kailangan nilang pumunta dito sa may court para malaman ko kung sila ba ang deserving na mabigyan dito ng libreng gas mga tropa. Eto guys, parang meron na akong nakikitang papunta dito mga tropa. Ayun oh, meron na rin siya was dito guys. Ang unang driver na makaka-receive ng libreng gas guys, natatanaw ko na dun sa may dulo. Yun oh, parang nakalong jeepney si tropa dito boy. Papunta na siya rin dito sa court mga tropa. So eto ang unang deserving na makakakuha ng libreng gas mga tropa. Eto, andito si Idol guys. Oh, napakaangas. Up, bossing, bossing. Ang swerte mo naman. Mananalo ka ngayon ng libreng gas. Let's go. Uy, eto si tropa. Tingnan nyo, ganda ng jeepney mo idol ha. So ililibre kita dito ng libreng gas. Uy, teka, akala ko long jeepney itong dala dito ni idol. <laughs> Eh, sticker lang pala. Tingnan mo, kaparehas ng jeepney natin dito guys. May mata. So yun boy, eh mag-aantay pa tayo, baka meron pang dumating dito. Eto boy, meron nang pumunta dito na isa guys. Uy, eto si Tropo. Op, oy, eto na yung pangalawang maswerteng driver na makakatanggap ng libreng gas dito mga idol. Meron pang humabol ditong isang jeepney boy, oh. Si Tanggol. Uy, eto pala si Tanggol guys, oh. Uy, napakaastig naman. Eh so yun mga bossing, sakay na kayo sa jeepney ko, dali. Uy, naku, ang dami kong maililibre dito for today's video mga idol. Eto boy, meron ng apat dito mga tropa. Andito na yung mga driver na ililibre natin for today's video guys. So yun, pupunta na tayo dito ng hardware guys, lilibre natin sila. So dito lang tayo boy, park lang tayo dito sa may gilid mga tropa. Opya. So eto na guys, tara tara, papilahin natin sila dito mga tropa. <laughs> Lilibre natin sila nito, katulad nito. Bibilan natin sila ng ganito guys. Andito yung mga kasama nating driver oh. Sila pala yung masuswerteng driver dito guys na malilibre natin for today's video. So eto guys, nakapila pala sila dito mga tropa. Ayan oh. So bibigyan na natin sila ng pambili nito. Magkano ba to? 1.5. So tara tara, bilan na natin to si tropa. Bigyan natin siya dito ng 1.5 mga idol. Eto naman guys si idol, bibigyan din natin siya dito ng 1.5 mga tropa. Okay, eto guys, mayroon na palang bumili dito mga tropa. Ayan o si idol, nakabili na si idol. <laughs> So eto naman guys, bigyan natin to si tropa ng pera para makabili din siya boy. Ayan guys, so idol, bili ka na idol. Eto naman si tropa, di pa natin to nabibigyan. Eto guys, meron pa tayong bibigyan dito na isang player mga tropa. <laughs> So yun guys, nabigyan na natin sila lahat. <laughs> So tara tara, patingin nga ako ng binili nyong gas can. So, eto guys, hindi pala makabili dito yung tropa natin ng ganito boy, kasi kulang sila sa XP mga guys. Okay lang yan, at least nalibre natin sila dito mga tropa. <laughs> Eto boy, oh, meron na sila dito pambili boy. Eto nga pala yung mga binigyan natin guys. Ayan o sila idol. So yun boy, papapilahin lang natin sila dito mga tropa. So eto mga tropa, andito pala kami sa may hardware guys. Ayan o, andito pala yung mga nilibre natin ng libreng gas mga idol, katulad nito mga tropa. <laughs> So yan, eto sila idol o. Ayan o si idol, nakabili na siya dito. Kaso nga lang, yung iba dito guys, hindi pa makabili kasi kulang pa sila ng XP mga tropa. Ayan o, napakaastig. So yun boy, dito ko na lang pala siguro tatapusin tong video natin mga tropa. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin boy, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin. So yun, hanggang sa muli, paalam. Meron na tayong nalibre dito guys. So eto nga pala mga tropa, eh shoutout nga lang pala natin dito yung mga tropa natin jeepney driver boy. Eto si Idol, si, ayan o, ang pangalan niya Migraine. Eto naman si tropa, si Boss Tanggol. <laughs> Tapos eto si Amy mga idol, eto si Roshi, eto si Kyle, eto naman si Noodles mga tropa. Ayan o, tapos eto si Stephen. Let's go. <laughs> Shoutout nga pala sa mga tropa ko na to. Let's go guys. Nandito kami mga jeepney driver. <laughs>